Ang Anunnaki ay isang grupo ng mga Diyos sa sinaunang Mesopotamianong mitolohiya. Ang kanilang pangalan ay nagmula sa Sumerianong Diyos ng langit, An, at nangangahulugang prinsipyong supling, o supling ni An. Ang Anunnaki ay itinuturing na mga anak ni An at ng Diyosa ng lupa, Ki. Kaya ang kahulugan, mga anak ng Diyos, o sinasabing maharlikang dugo. Sa mga sinaunang teksto, ang Anunnaki ay may iba't ibang tungkulin at paglalarawan. Sa mga unang teksto, ang Anunnaki ay itinuturing na mga Diyos na nagtatakda ng kapalaran ng sangkatauhan. Ang mito ng Enki at ang Orden ng Mundo ay nagsasabi na ang Anunnaki ay nagtitipon upang magpasya sa mga kapalaran ng mga tao. Sa simula, ang Anunnaki ay nauugnay sa langit. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang kanilang papel ay lumawak sa mga gawain sa lupa. Sa ilang mga teksto, ang Anunnaki ay inilalarawan bilang mga Diyos ng impyerno. Halimbawa, sa epiko ni Gilgamesh, ang Anunnaki ay inilalarawan bilang mga hukom ng mga patay. Ang mga Anunnaki ay itinuturing ding mga Diyos ng paggawa. Sa Epic of Atrahasis, ang mga Anunnaki ay nag-utos sa mga Igigi, mga Diyos ng langit, na magtrabaho para sa kanila. Nang maghimagsik ang mga Igigi, nilikha ng mga Anunnaki ang mga tao upang palitan sila bilang mga alipin. Ang ilang mga kilalang Anunnaki ay kinabibilangan ng Enlil, ang Diyos ng hangin, na itinuturing na pinakamahalagang Diyos sa Sumerianong Pantheon. Ea, Enki, ang Diyos ng karunungan, tubig, at paglikha. Ninhursag, ang Diyosa ng lupa at pagkamayabong. Sin, Nana, ang Diyos ng buwan. Shamash, Uto, ang Diyos ng araw at katarungan. Ishtar, Inanna, ang Diyosa ng pag-ibig, digmaan, at pagkamayabong. Sa modernong panahon, ang Anunnaki ay naging paksa ng mga teorya ng konspirasyon at pseudoarchaeology. Ang pinakakilalang tagapagtaguyod ng mga teoryang ito ay si Zecharia Sitchin, na nag-angkin na ang Anunnaki ay mga extraterrestrial na nilalang na bumisita sa Earth at nag-impluwensya sa pag-unlad ng sibilisasyon ng tao. Gayunpaman, ang mga teoryang ito ay hindi suportado ng anumang siyentipikong ebidensya at itinuturing na mga kathang-isip. Wala na tayong iba pang pagbabatayan at pagsasaligan ng paniniwala kundi ang Biblia. Ito lamang ang may tunay na nilalaman ng mga katotohanan. Pinatunayan rin nito na ang tao ay patuloy pa ring tumatalikod sa tunay na Diyos at gumagawa ng maraming Diyos at dino-Diyos nila gaya ng mga Anunnaki. Kung kikilala rin naman ang tao sa Diyos, ang piliin na ang yung Diyos na gumawa ng langit at ng lupa, at hindi Diyos na ginawa lang ng tao.
Ecclesiastes siyete twenty-nine. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha. Ginawang matuwid ang tao dahil nilikha siya upang maglingkod sa tunay na Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa utos dahil ang unang utos, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo puso mo at ng buong kaluluwa mo. Ang utos ng Diyos ay banal, matuwid, at mabuti. Subalit lumikha pa rin sila ng ibang mga Diyos, at ito ang kasamaan dahil sa halip na ang paglingkuran nila ay ang lumikha, gumawa sila ng sariling dinidiyos nila, gumawa sila ng panibagong paglilingkod na ukol sa tao at hindi ukol sa tunay na Diyos.